Ay kaagapay, kabiguan man o tagumpay, magkakapit kamay sa dalangin ay ating itataas. Handog ay paglilingkod sa bayan at sa Diyos. Hatid ay katotohanan at pagbabago. 1458 DZJV.
Sakuna, kalamidad, at mga di inaasahang pangyayari, kanino ka sisigaw ng tulong? Gising na, kaibigan! Kaakibat ng pag-iingat ay kahandaan. Makibahagi para di masawi. Makinig sa Kaakibat kasama sina Daniel Castro at Rose Ann Sibag. Daniel Castro at Rose Ann Sibag. Lunes hanggang Biyernes, 1:00 ng hapon sa programang Kaakibat. Dito lang sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon.
Time check, it's 1:08 in the afternoon. Magandang tanghali, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Welcome po sa aming programang Kaakibat this Thursday afternoon. At ako po ang inyong makakasama. Ako po si Maricon Rodriguez. Ngayong araw po na ito ay October 2, 2025. Uy, happy Thursday mga kaakibat! Kamusta, kamusta ang bawat isa sa atin? Ano na ba ang ginagawa nyo ngayon? Nakapag-lunch na ba kayo?
Uy, kamusta, kamusta? Happy Thursday po, isang araw na lamang. Aba, ay Biyernes na ulit. At syempre after ng Biyernes, weekend na ulit. Ang weekend na napakabilis. Oo, baka mamaya nagtataka yung mga manonood sa natin dahil alam mo yun, <laughs> mahaba pa rin ang hair natin. Oo, pero makikita mo sa social media ko na maiksi yung hair. Oo, ano lang po yan, AI lang po yung hair. Pero syempre yung mukha dyan ay hindi po AI. Yung buhok lamang, hindi ba? Anyways, kamusta, kamusta ba kayo? Uy, medyo tumataas ng energy natin kasi nga syempre, alam mo yon, malapit na naman ang Biyernes, makakapagpahinga na ulit tayo. Makakapagpahinga. Akala mo talaga nakakapagpahinga siya ng weekend eh, hindi ba? Anyways, live na live po kami sa aming Facebook page na DZJV 1458 Radyo Calabarzon, sa aming YouTube channel and of course, sa aming pong website live na zbni.ph. Mapapanood niyo po kami dyan simula alas 12 po ng tanghali hanggang alas 4 po ng hapon. At syempre po kahapon na ang tinalakay po natin syempre ay patungkol po ha sa nangyari pong lindol dyan po sa Cebu, sa ating Northern Cebu. At syempre nakakalungkot po dahil medyo tumaas na po ha ang death toll o yung dami ng mga nasawi, hindi ba? At nakakalungkot po yan dahil talagang matindi po ang pinagdaanan ng ating mga kaakibat dyan, ang ating mga kababayan. And syempre, I think ngayon patuloy pa rin ang mga rescue operations na ginagawa ng ating mga rescuers, hindi ba? Kasi nga po, kaya din patuloy na nadadagdagan yung mga nasasawi dahil patuloy po ang mga rescue operations. At sabi din po dito ha, umakyat na nga po sa mahigit 70 ang bilang ng mga nasawi matapos ang magnitude 6.9 na yumanig po sa Bogo City. Ayon po ito ha sa ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council ngayong Huwebes po, October 2. At patuloy po rin pong binaberipika ng ahensya ang datos habang halos 300 katao na po ang naiulat na nasugatan dahil sa pagyanig or 300 po na katao ang mga nasugatan na. At samantala, inuulat po ng PHIVOLCS na nakapagtala na ng 2,329 aftershocks sa Cebu mula nang mangyari ang lindol hanggang alas 4 po kanina madaling araw. At kasalukuyan pong nakasailalim na po ang naturang probinsya sa state of calamity. Hindi ba? Dahil medyo ano po ha, patuloy pa rin po yung mga aftershocks na nangyayari po dyan. Kaya naman nakakalungkot, hindi ba kung makikita nyo online, yung may mga bata na natutulog sila sa labas tapos nakabalot ng plastic kasi nga medyo maulan din, hindi ba sa lugar na yan? And yung mga tao din talaga ay wala muna sila sa loob ng mga bahay-bahay nila, wala sila dun sa mga loob ng evacuation center, kundi ang nagsisilbi pong evacuation center nila is yung mga labas, oo, mga Hindi natin, kasi hindi po natin masasabi. And medyo yung mga aftershocks po na nararanasan nila ay malakas din po talaga. Umaabot ng 4 point something, hindi ba? Kaya naman po, kinakailangan po ng iba yung pag-iingat, hindi ba? At syempre po ha, eh ngayon naman nakapagbigay na po tayo ng mga paalala sa ating po mga kababayan. Eh ngayon naman ang ibabahagi ko po sa inyo ay para naman po sa ating mga rescuers. And I think ang bawat pamahalaan sa iba't ibang lugar po ay nagpapadala na rin ng tulong dyan kasi kinakailangan nga po. And may nakita din ako online na nangangailangan ng dugo ang lugar ng Bogo City. And I think na kaninang umaga ay naandoon ang Pangulo, oo, si PBBM. And syempre, kinakailangan talaga, alam mo yun, alam mo yung pagsisimula din talaga ng ano, di ba sabi ko nga po sa inyo kahapon, ang pagsisimula ng Setyembre at ang pagsisimula ng Oktubre ay medyo sobrang pasabog, hindi ba? Pero syempre, ang lahat naman nangyayari talaga ay may mga kadahilanan. Kaya naman, kinakailangan po natin na, alam mo yun, gawin ang mga dapat gawin. And kagaya nabanggit ko, ang mga paalala po natin, ang mga paalalang ibibigay ko sa inyo ay patungkol po, ayan, para po sa mga rescuer. Ano ba yung mga paalalang kinakailangan nilang gawin? Kaya naman sa pagbabalik ko ha, ibibigay ko na po yan sa inyo. Oras po natin, it's 1:13 in the afternoon.
Time check, it's 1:17 in the afternoon. Magandang tanghali muli, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Welcome po muli sa aming programang Kaakibat this Thursday afternoon. And of course, ako po ang inyong makakasama. Ako po si Maricon Rodriguez.
Ayan, kagaya nga po na nabanggit ko kanina ha, ang ating pong tatalakayin ay patungkol po sa mga paalala para po sa ating mga rescuers. Ayan, simulan na po natin. Uy, happy happy watching Mary Jo Antahuna. Kamusta, kamusta naman ang aking kaibigang ito? Oo, alipin ba tayo ng salapi? Kamusta naman? Magpakita ka sa akin kasi sinasabi ko naman sa'yo. Oo, nandito lang ako. Anyways, ito na po, sinimulan na po natin ha, ang pagbabahagi ng mga paalala. Ayan, para po sa ating mga rescuers. Ayan, unang-una po ha, bago po ang rescue operation, kung sakali kayo ay pupunta din dyan sa may Cebu, dahil nangangailangan talaga sila ng tulong. Unang-una po, siguraduhin po natin kumpleto ang personal protective equipment or PPE, gaya po ng helmet, gloves, reflectorized vest, flashlight at matibay na sapatos. Ang kagamitan pong ito ay napaka-importante po kapag halimbawa talaga tayo po ay isang rescuer. Napakahalaga na tayo ay sumusunod sa tamang kasuotan kasi nga po, lalo na kapag ganito na lindol, hindi ba asahan po natin may mga aftershocks. At napakahalaga din po na tayo ay merong helmet. Helmet po, hindi ba? Ano bang tawag doon? Yung mga gear ng mga rescuers natin pagdating sa ulo kasi nga para maprotektuhan. Ay, excuse me po. At syempre, kinakailangan din po na magkaroon tayo ng malinaw na komunikasyon at koordinasyon sa kapwa rescuer at command center. Napakahalaga na to. Yung communication natin sa ibang tao, sa kapwa natin rescuer ay napakahalaga. Dahil syempre, kapag kayo ay nasa mismong rescue operations na, mahalaga po na maayos ang bawat pag-uusap. At ito pa po ha, dalhin ang mga kinakailangan gamit tulad po ng first aid kit. Ayan, at syempre, crowbar at whistle. Oo, kasi pagka may whistle, syempre, madali kayong magkakaroon ng koneksyon, hindi ba? Isang pito mo lamang, alam na, hindi ba? Kaya kinakailangan po, ito po yung mga dapat nating tandaan bago po ang rescue operations. At syempre, habang nagsasagawa po kayo ng rescue, kailangan din po nating suriin, oo, mga structural integrity ng gusali bago pumasok upang maiwasan ang aftershock collapse. Eh, syempre, kapag ganito, kagaya ngayon sa Bogo City sa Cebu, paulit-ulit ang mga every, minsan talaga may mga aftershocks talaga silang malalakas, hindi ba? So bago kayo pumasok, suriin po muna natin if tama ba or pwede na bang pasukin talaga yung isang establishment, hindi ba? Kasi para maiwasan din po natin yung mga collapse, hindi ba? Baka mamaya doon pa kayo matabunan. Eh nakakalungkot po, hindi ba? Dahil may mga rescuers na po, rescuers na, alam mo yun, nasawi sila and saludo po kami sa inyo, hindi ba? And nakikiramay po kami sa mga pamilya pong naiwanan ng ating mga rescuers. At syempre, iwasan pong mag-rescue na mag-isa ha, palaging may buddy system. Syempre, kapag magre-rescue ka, kinakailangan po na may kasama, kinakailangan na may katulong tayo, mahirap po ang mag-isa. Mag-ingat din po sa mga bumabagsak na debris, bubog at kuryente. Oo, lalong-lalo na syempre, may mga establishment po, hindi ba? Siyempre may mga bubog-bubog na mga nabasag, hindi ba? So ingat-ingat po talaga ang bawat isa sa atin. Eh, alam ko naman ang goal ng ating mga rescuers ay para makasave ng buhay, hindi ba? May maabutan pang buhay. So ingat-ingat din po tayo para pagka nakita natin na okay ang mga sarili natin, ready tayo, hindi ba? Kayang-kaya din po natin makapagligtas ng mga kapwa natin. At syempre, ito pa po, gumamit ng mask o improvised protection laban sa alikabok at hazardous material. Syempre, kapag ganitong lumindol talaga, asahan po natin yung mga alikabok, maraming mga dust, hindi ba? So, kinakailangan din po na nakamask tayo. Napaka-importante po na to. Syempre, mapangalagaan po ang ating mga sarili at syempre panghuli pa po habang nagsasagawa tayo ng rescue, ha, bigyang prioridad ang mga sugatan, bata at matatanda. Syempre kapag ganitong nakakalungkot, hindi ba, kasi karamihan po sa mga nasawi ay mga bata, matatanda, hindi ba, na siguro hindi na lang din, hindi sila nakaligtas kasi hindi sila agad nakalabas ng isang establishment, hindi ba? And nakakalungkot kasi alam mo yon, kasama mo lang sila ngayon, kanina, and then after that, biglang nawala na dahil sa isang iglap, hindi ba? So ingat-ingat po and lagi natin sa mga rescuers, kayo ang tunay na bayani, kayo, hindi ba talaga naman ang ginagamit ng Panginoon to save ang buhay ng ibang tao. At syempre pagkatapos po ng rescue operations, ito yung mahalaga na gagawin natin. I-report agad ang natapos ng operasyon at ang mga nakaligtas po o casualty sa Incident Command Post. Napakahalaga po na i-re-report natin, hindi ba, kung may nasawi, kung may karagdagan po na nasawi or may mga naligtas pa, hindi ba, napakahalaga po na ito ay nire-report po natin para malaman din po, ma-inform din po ang ating pamahalaan, hindi ba? At syempre para malaman din kung sino po yung mga taong hahanapin, kung may mga tao pa bang nawawala, hindi ba? At syempre, decontaminate po ang sarili, hugasan ng katawan at kagamitan para maiwasan ang exposure sa alikabok at infectious materials. Napakahalaga na pagkatapos mo mag-rescue, of course, syempre alalahanin mo naman ang sarili mo, pakaingatan mo naman ang sarili mo, maglinis-linis, hindi ba? Ayusin yung mga kagamitan, kumbaga mag-recharge ng maayos ang katawan para tomorrow ay kaya na ulit mag-rescue ng ibang tao. At syempre po, kinakailangan din na magpahinga at uminom ng sapat na tubig upang maiwasan ang heat stress at pagod. O, kinakailangan po talaga ng pagpapahinga kasi pagka tayo ay super, super ano na po, syempre super pagod na, super stress na tayo kasi alam ko naman ang goal ninyo ay makapagligtas ng buhay, hindi ba? Kaso hindi kayo makakapagligtas ng buhay kapag hindi kayo malakas, kapag hindi okay ang inyong pangangatawan, hindi ba? Kaya kinakailangan po na magpahinga po tayo. Eh, siguro yung makatulog tayo, hindi ba? Yung maipahinga natin yung katawan natin ay napakalaking tulong na yon para makapag-save din ng marami pang tao. At syempre, ang panghuli pa po, kung nakakaramdam ng trauma o stress, humingi ng psychological support o psychosocial support. Napakahalaga po nito kasi sa totoo lamang ang nangyaring lindol na yan ay sobrang traumatic po sa mga tao diyan, hindi ba?
Kaya naman sana ay mas marami pa mga LGUs, marami pang lugar, oo, ang makapagbigay ng tulong sa mga nangangailangan dyan sa apektadong lugar, hindi ba? And syempre, ang pinakamahalaga po, lagi natin tandaan na kaligtasan muna ng rescuer bago ang rescue. Dahil hindi matutulungan ng iba kung ikaw mismo ay magiging biktima, hindi ba? And hindi naman porke yun yung trabaho nila, ay sisisihin natin sila, bakit hindi nila ginagawa? Abay, tao rin po sila. Napapagod, nahihirapan, kailangan din po nilang magpahinga. Sa mga oras po na ito, lagi natin sinasabi, nangangailangan po ang bawat isa ng suporta, especially ng panalangin, ng prayers, hindi ba ng comfort, hindi ba ng mga matutulugan, ng mga gamit, maraming pangangailangan. And siguro kinakailangan din talagang magsimula and laging may reason nga po ang Lord bakit nangyayari ang lahat ng ito, hindi ba? At sa pagsisimulang ito, magtulong-tulong ang bawat isa, hindi ba? Para malampasan, para maiwasan na, oo, maiwasan na yung mga pagsisisihan, hindi ba? Kasi ang lindol naman talaga ay minsan hindi natin alam kung kailan ito darating, hindi ba? So we need to be ready anumang oras o anumang sakuna ang maaari nating harapin, hindi ba? Kinakailangan din natin sa panahon ngayon na marami ang pinanghihinaan ng loob, marami ang may pinagdadaanan. Mas kinakailangan po natin at ang dapat nating lapitan ay walang, walang iba kundi ang Panginoon. So ayan mga kaakibat, ingat-ingat po ang bawat isa sa atin. Happy, happy watching kay Manager John Tahuna, kay Sir Carlos Dungaw Jr. Magandang magandang hapon at sa lahat pa po ng mga nakatutok sa amin, maraming maraming salamat and happy, happy Thursday. At sa lahat pa po ng mga nagdaraos ng kaarawan, uy, happy, happy birthday! And ingat po ang bawat isa sa inyo. Mga kaakibat, it's time to say goodbye. Always and always remember na ang ating pong kaligtasan ay nakasalalay din sa ating pag-iingat. Maraming salamat sa inyong pagtutok sa aming Facebook, YouTube at website live. At sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technical side, muli ako po ang inyong lingkod, Maricon Rodriguez. Stay tuned po ha dahil susunod na ang programang KKK, Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan. Oras po natin, it's 1:26 in the afternoon.
Sakuna, kalamidad, at mga di inaasahang pangyayari. Kanino ka sisigaw ng tulong? Gising na, kaibigan! Kaakibat ng pag-iingat ay kahandaan. Makibahagi para di masawi. Makinig sa Kaakibat kasama sina Daniel Castro at Rose Ann Sibag.
Daniel Castro at Rose Ann Sibag.
Lunes hanggang Biyernes, 1:00 ng hapon sa programang Kaakibat. Dito lang.